Game.
Magandang hapon po sa ating lahat sa bayan po ng ating uh, Malainen uh, Luma at, Mali at Molino, Barangay Molino. Kami po ang Pulis Naic sa pamumuno po ni Police Lieutenant Colonel Chester Borlongan. Kami po ay nagpapaalala po sa darating ngayong uh, pagsalubong sa ating bagong taon na iwasan po ang pagpapaputok po ng baril. Sa lahat po ng holder ng mga baril yan, kami po ay nananawagan sa inyo, pinagbabawal po ang pagpapaputok po ng ating mga baril ngayon sa pagsalubong sa ating bagong taon. Kami po ay nananawagan po sa inyo para po maayos at uh, matahimik po nating uh, masagawa ang pagsalubong po sa ating bagong taon. Uniulit ko po, kami po ang Naic Police Station sa pamumuno po ni Police Lieutenant Colonel Chester Borlongan. Kami po ay lubos na nanawagan sa lahat po ng may holder ng baril dyan. Pinagbabawalan po ang pagpapaputok po ng baril. Maraming maraming salamat po sa inyong kooperasyon.